Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko O F W John sa Middle East, Yumkin Side. Sa mga nakasubscribe na sa akin, shukran katir. Ngayon, pag-uusapan po natin yung tungkol po sa mensahe. Kasi nagmensahe po si, ano, si Pangulong Duterte dyan sa Dahik, ayon sa kanyang apo. Pero bago tayo pumunta doon, pasad, pasadahan po na natin po ang mga litanya ni Senador Imee Marcos. Talagang bingo na bingo na talaga ang <laughs> nangyayari. Kasi marami po hindi naniniwala, pero ako po naniniwala sa sinasabi po ni Imee Marcos. Unang-una, si Imee Marcos po ay panganay. Alam niya pong nangyayari sa buong pamilya niya. Ang sinabi po ni Imee Marcos, simula po do, noong wala pang asawa si Bongbong Marcos, Marcos Junior, hanggang ngayon sa kasalukuyan ang kanyang sinabi. Sa wala pang asawa si Bongbong Marcos, siyempre ang nakakaalam dyan si Imee Marcos. Lahat po sinabi niya. Kasi siguro, hindi na, na, hindi na mapigilan ni Imee Marcos ang nangyayari sa kaguluhan dito sa Pilipinas, sa katiwalian. Kasi bagsak na talaga ang ekonomiya ng Pilipinas. At pangalawa, lulong na lulong na sa siguro si Marcos Junior Lulong na lulong na. Kaya hindi na mapigilan ng kanyang ate na sabihin niya sa publiko. Kasi nga, talagang parang hindi na tayo makaahon-ahon <laughs> sa nangyayari. Diba? Tandaan nyo, yung, yung parang kasi simula pa lang umupo si Marcos Junior bilang presidente. In the whole year, ang dami kaguluhan nangyayari. Ano bang mga kaguluhan na yan nangyayari? A X, Tupad, People Initiatives. Sa loob po ng isang taon, yan po ang ginawa ng Marcos Administration. Pangalawang taon na ginawa naman ng Marcos Administration, yung pagpapa-impeach kay Sara. Tuloy-tuloy po ang investigasyon sa Senado, tuloy-tuloy po ang investigasyon sa Kongreso. Pinapa-impeach si V P Sara para matanggal sa serbisyo. Diba? Tuloy, ano yan? Tuloy-tuloy yan ang kaguluhan. Tapos, nagkaroon ng mga flood sa kanyang sunan na flood control na five thousand five hundred na kanyang pinagmamalaki, hindi rin nasolusyonan. Pangalawa, ang pagpapunta ni pagdakip kay kay Pangulong Duterte papunta ng Dahik. Yan po ang mga kalukuhan ng nangyayari ni Bongbong Marcos na hanggang sa kasalukuyan ngayon ay ganun pa rin ang nangyayari. Parang walang katapusan. Ito po, panoorin po natin yung, yung litanya ng apo ni uh, Tatay Digong sa kanyang uh, sinasabing pahayag ni Tatay Digong dito sa Pilipinas na huwag sayangin daw ang kanyang mga nagawang proyekto dito sa Pilipinas. Ito, panoorin po natin.
City Acting Vice Mayor Rigo Duterte na nasa maayos ito na kalagayan.
Ah, okay naman siya, ma'am. Ah, yun lang, eh, first ko siya nakita na may ano na, may, may, <laughs> may balbas na. <laughs> First time ko siya nakita, kaya oh, nabaguhan kasi ako eh. Na hindi ako nasanay na, siyempre pag lagi natin siya makita, clean cut, malinis. Eh,
Aniya, mensahe ni F P R R D sa mga Pilipino, narito pa rin siya para sa kanila at huwag sayangin ang kanyang mga nagawa para sa taong bayan.
Uh, ginapaalam niya sa mga Pilipino na nandito pa rin siya para sa kanila. Ah, wag natin sayangan ang ginawa niya na para sa mga pobre, para sa mga tao. Uh, at kung ano man, kung worst comes to worst, na masaya naman din siya.
Inamin din ng acting vice mayor na nanibago siya sa itsura ng dating Pangulo dahil malayo na ito sa kanyang nakasanayan. Dahil nananatili pa rin sa The Hague si F P R R D at hindi nito magagampanan ang tungkulin bilang alkalde, inaasahang bago magdisyembre ay manunumpa sina Acting Mayor Baste Duterte at Acting Vice Mayor Rigo Duterte bilang opisyal na alkalde at vice-alkalde ng lungsod. Sa halos anim na buwang panunungkulan niya bilang Acting Vice Mayor, nakita niyang dapat bigyang prioridad ang edukasyon at kalusugan, lalo na para sa mga senior citizen at persons with disabilities o P W Ds. Dagdag pa niya, bilin sa kanya ni F P R R D nang huli silang magkita, ay ayusin ang trabaho, gawin ang tama, at unahin ang pangangailangan ng taong bayan.
Uh, tarunga lang jud, ayaw jud kalimta mga tao sa Davao, sa uh, dili lang sa Davao, sa Pilipinas. Uh, uh, gi-advise pod niya kay bago pa man ko na Vice Mayor og unsa kinahanglan sa Davao buhata na unsay tama buhaton.
Kaugnay naman ng posisyong maiiwan niya bilang councilor sa first District, sinabi niya na pag-uusapan pa ito kasama ang hugpong sa pamunuan ng lungsod. Samantala, bukas naman si Acting Vice Mayor Rigo Duterte sa inihain na resolusyon para imbestigahan ang umano'y irregularidad sa mahigit apat na bilyong pisong flood control project sa Davao City na iniuugnay sa kanyang ama si Congressman Pulong Duterte.
Wow, welcome naman mi. Uh, nagsugod naman sila imbestiga diri. They already started investigating here. And wala naman kami itatago. Wala na. So, yeah, if you think na may mali dito sa mga flood control, and, oh, feel free to investigate, you know. Yeah, yun ang masabi ko, ma'am. <laughs> Yes, <laughs> very confident, ma'am, kasi makita ko eh na galing na ako sa Sabay na ako sa office ng tatay ko. Na nakita ko na din ang, sa second district and third district. Okay, makita mo naman na lagi naman ginaano ng tatay ko, pinapakita niya lahat ng
Mga kawangis ko, napaka-strong message po ang sinabi ni Pangulong Duterte na huwag niyong sayangin yung mga nagawa ko sa Pilipinas. Di ba? Kasi ang nangyayari kasi ngayon, lahat pong nasimula ni Pangulong Duterte, nasimula siyang umupo hanggang matapos ang kanyang termino, hindi po nasundan ng mga magagandang proyekto. Hindi po nasundan ng mga magagandang proyekto. Hindi po naituloy ang kanyang mga proyekto. Instead na panay kaguluhan po nangyayari, instead panay pagnanakaw nangyayari sa kaban ng bayan, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy talagang nangyayari. Ang taas ng bilihin, ang taas ng palitan ng dolyar. Parang wala nang nangyayaring maganda sa Pilipinas. Dapat bumaba na yung administration kung pwede lang. Kasi nga parang lahat po ang nangyayari parang walang nagig-, walang, walang konkretong plano po. Tignan mo ngayon sa katiwalian sa flood control, investigasyon. Ilang buwan na nang ang nangyayari, wala po tayong nakikitang konkreto na mga kaso na ipapile. Panay mga hearsay lang hearsay na ang <laughs> naririnig natin. Wala na. Di ba? Lalong-lalo pa si Romualdez, si Tambaloslos, hindi kasali po sa imbestigahan. Pero ang dami nang nagtuturo sa kanya, lalong-lalo pa si Zaldy Co, tinuturo siya at ang iba pang mga resource person, pero hindi niya sinasali sa usapang katiwalian. Di ba? Ang gulo. Kapag ikaw talaga bangag, hindi ka na makaisip ng husto, kung ano na lang ang mangyayari sa'yo, kung ano na lang ang gagawin mong mangyayari sa'yo, o kung ano lang ang naiisip mo. So ayan muna mga kawangis ko, ang update natin. Sana ah, makarating pa ng buhay si Tatay Digong sa Pilipinas. Kasi nga, eighty years old na siya, eh, mahinang-mahina na. Pagdasal lang na lang natin na, mag, na maging magandang kalagayan ng kanyang buhay. So, yan muna mga kawangis ko. Ah, sa mga hindi pa niya nakasubscribe, please subscribe my channels and like sa mga videos ko. Sa ngayon, masalam and bye-bye muna.